Good morning once again. Nandito na tayo sa pagkainan natin. Ito yung ating sinangag na kanin kanina. Gutom na ako kaya wala tayong ulam ngayon. Pagtiyagaan na natin itong pinaghalong tuyo at suka. Hindi tayo gumagamit ng sili dahil ayaw nating magka-almoranas. Kaya pagtiyagaan na natin itong sinangag na kanin at ang ating pinaghalong tuyo at suka. Wala tayong magawa. Gusto man nating kumain ng masarap, ngunit wala tayong ma maipambili. Samahan niyo ako. Wow! Sarap. Mm-hmm. Tamang-tama ang timplada ko sa pinaghalong tuyo at mm-hmm. Kaya lang, parang iba. May gumagalaw sa aking pinaghalong tuyo at suka. Ayoko nito. Palitan ko. Hmm. Ibuhos ko na lang ng direkta sa aking kanin ang tuyo. Hindi na ako maglagay ng suka. Sarap. Masarap pa rin. Ang tao talaga nagugutom ay walang pinipiling pagkain. Kailangan magkalaman ang ating tiyan bago tayo sasabak sa ibang gawain. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap ng aking almusal. Natapon, sayang.
Hmm. Bilisan natin ang pagkain. Kailangan natin, kailangan nating simutin ang pinakahuling butil kasi napakahilag, napakahalaga ng bawat butil ng palay. Kaya hindi dapat tayo mag-aksaya kasi maraming taong nagugutom.